So mga idol, niabot na gyud ang bangsi nga atong gipaabot mga idol kay hapit na alas tres mga idol. Maayo lang unta mga idol ug daghan ni kuha mga idol, makasuroy ug makasuroy ta karong adlaw mga idol. Makapalit tag bugas mga idol. Kay wala na tay kwarta mga idol. Kay nag-abot atong mga bayronon, mga kautangan mga idol. Ug wa gyud damha mga idol, pagkatataod mga idol. Nagtakos na gyud mga idol, nagtinimbangay mga idol. Ubay-ubay gyud diay ang isda nga ilang nakuha mga idol. Gigrasyahan gyud tas Ginoo mga idol kay makapalit tag bugas lugawon mga idol. Wa gyud ko magpadugay-dugay diri pagkuha mga idol. Ikuha dayon ko isda mga idol aron masuroy nato sa kabukiran mga idol ug makapalit tag bugas mga idol. Salamat, salamat diay mga idol dihas niaging adlaw mga idol nga nakakuha sa atong papremyo mga idol. Nag pamanihan ta mga idol ha, sa wa pa mag-subscribe mga idol o nag-follow sa atong Facebook profile mga idol. Follow na mo mga idol aron bisan kamo mga idol makakita sa atong video ug duol ra sa inyong lugar mga idol, makapalit pod mo og pangsud-an mga idol. Kay naman tay pamamanihan o pagbilin og kwarta mga idol diha sa inyong duol lugar mga idol. Salamat dahil sa nakakuha mga idol sa pagsalig nato nga tinud-anay nato mga idol ha. Basin diya sa inyong lugar mga idol, makasuroy ko og magpa bilin ko kwarta mga idol ha. Follow na mga idol arong dali mo makita sa akong upload. Salamat sa pagtan-aw.